Ako si Sheena, sa Manila ipinanganak, ngunit kinakailangan kong umuwi sa probinsya ng aking ina sa kadahilan ng ito ay mangingibang bansa para magtrabaho, kaya ang sabi ng aking ina ay maghanda na ako sa aking pagpunta sa probinsya.
Sige na, maligo ka na sa banyo.
Kaya ang sabi ng aking ina ay maghanda na ako sa aking pagpunta sa probinsya. Palabas na ako ng nang biglang may tumbad sa akin na isang matanda, mahaba ang buhok hanggang baywang, kulot at sobrang itim. Natakot ako at napasigaw sa nakita ko, patakbong papunta sa akin ang mama ko, para alamin kung anong nangyari sa akin, nanginginig ako sa takot.
Bakit anong nangyari? Sus, akala ko naman ano na anak, yan ang Lola Ine mo, kakarating niya lang kanina galing probinsya para sunduin ka, nakalimutan ko sabihin sa'yo.
Sobra akong kinabahan dahil nakakatakot yung mukha ng lola ko. Ang sabi naman ng mama ko, ganyan talaga ang buhok ng lola mo, kulot na buhaghag at kaya siya maitim kasi nagtatanim siya ng gulay sa bukid. Kaya nga ako pupuntang abroad anak para makaahon tayo sa kahirapan, mapag-aral kita ng maayos at matulungan ko na rin ang lolo't lola mo nang hindi na nila tinitiis ang init at ulan sa pagsasaka. Kinabukasan pagkagising ko, nagulat ako magtatanghali na pala, bigla kong naalala na may pasok pala ang mama ko sa work at kaming dalawa lanang ng lola ko ang nasa bahay. Napalunok ako bigla at nanlamig na kinabahan. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng kwarto ko at sumilip sa lumabas. Papunta na ako ng banyo para maghilamos nang makita ko ang lola ko nakatuwad sa loob ng banyo. Lumakas ang kabog sa dibdib ko nang bigla siyang magsalita habang nakatuwad na, mag-almusal ka na dyan apo. Napatingin ako sa lamesa, may nakatimpla ng gatas at champurado, pero mabilis ko rin binalik ang pagkakatingin ko sa lola ko. Dahan-dahan akong lumapit at sinilip kung anong ginagawa niya. Yon pala nakukuskos siya ng inidoro, bigla siyang tumayo at lumingon sa akin. Hindi na mahaba ang buhok ng lola ko, hanggang tenga na lang ito at maaliwalas na ang mukha habang nakangiti ito sa akin. Habang nag-aalmusal ako na ikwento ng lola ko kung bakit ganon ang ayos niya, sa sobrang pagtatrabaho niya sa bukid kaya siya maitim at humaba na buhok niya dahil kulang daw ang oras para sa mga ibang bagay, kailangan daw nila magtrabaho ng buong araw sa bukid para matustusan mga pangangailangan ng mga nakakabatang kapatid ng mama ko. Habang nagliligpit siya ng pinagkainan ko, nakita ko bakas sa mga balat at daliri niya sa kamay na puro kalyo, kulubot na at bumubukol ang mga daliri sa buto. Ang takot na naramdaman ko unti-unting napalitan ng awa para sa aking lola. Humingi ako ng dispensa sa nasabi at reaksyon ko nung una ko siya nakita, ngayon ko naunawaan ang lahat. Sumama ako sa aking lola sa probinsya at sobrang saya ko, ang ganda sa bukid, maraming pananim yung daan paakyat sa bahay nila, may mga sitaw na parang bakod tingnan. Ang mga bunga nito nakatunten sa gilid ng daan, sa paligid ng bagay may malawak na taniman ng saging, mais, ube, kamote, kangkong palayan at iba pa. Parang sa aklat ko lang nakikita ang mga ito, manghang-mangha ako sa mga nakikita ko sa paligid at ang tubig nila sobrang lamig at tamis ng lasa pag ininom, galing kasi ito sa balon na kung saan sa bato lumalabas ang tubig.
Sa lola at lolo na ako lumaki pero sa ngayon wala na sila pareho, alam kong nasa tabi na sila ng Maykapal, hindi ko kayo malilimutan lo, maraming salamat sa pag-aalaga at pagpapalaki sa akin. Kung may hihigit pa sa salitang salamat. Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel It'smesha Official.